Magandang araw po. Ang paksa po natin ngayon ay tungkol po sa Absolute Deed of Sale. Kung saan po ang dokumentong Absolute of Deed of Sale ay isasalin po natin sa salitang Tagalog. Ito po ay ang dokumento ng lubusang pagbebenta na ginawa po ng may-ari ng lupa o yung vendor sa pagitan po ng nakabili po o vendee. Ayon po doon sa kontrata ng Deed of Absolute Sale, ipinapaalam po ito sa lahat ng mga tao na meron naganap na bilihan po sa pagitan po ng nagbenta at ng bumili. Nakatala po rito ang pangalan ng nagbenta, nakatala rin po dito ang pangalan ng bumili. Nakasaad po rito kung gaanong kalaki po na parsela o portion ng lupa ang kanyang nabili. Kung ano pong block number, lot number, at nakasaad din po rito ang titulo ng nasabing lupa na kung saan po ang nasabi pong titulo sa darating pong panahon na ang nakabili po ay mag-a-apply po ng panibagong titulo. Ang nasabi pong dati pong TCT po o yung tinatawag mong titulo po ng lupa ay makakansela po at maililipat po sa panibagong may-ari. Nakapaloob din po rito sa pampublikong dokumento po ng nasabing lubusang bentahan ang halaga po ng lupa, kung magkano po ang halaga ng lupa. At mababasa rin po dyan sa dokumentong yan kung sino po yung mga sumaksi po sa nasabing bentahan. At ang mga nagbenta, bumili, nakasaksi po ay magbibigay ng kanilang kanya-kanyang lagda o signature po sa nasabing dokumento na para pagtibayin po ang nasabing bentahan. At ang dokumento pong ito ay pipirmahan po ng mga nasabing tao na napaloob po sa nasabing pampublikong instrumento sa harapan po ng isang notaryo publiko. Yun po ang mga tamang proseso po na ginagawa po kapag ang isang pampublikong dokumento ay pinanonotaryo. Kailangan po ang lahat po ng mga partido na nakapaloob po sa naturang pampublikong dokumento ay nasa harap po o ang kanilang presensya ay nasa harap po ng isang notaryo publiko para po ito ay lubusang mapagtibay. Yun lang po. Maraming salamat po.